Yo! Ayan o. <laughs> Good morning, good morning ulit mga busing. Na pauwi na po tayo. Galing na sa Yaw-Yawan. Ayan. <clears throat> Let's G! Uwi na. May kamuting kahoy na ako, may talbos, may gata, may bagoong, may tuyo, may dilis na tuyo. Abay, may pangalmusal na, di ba? <laughs> Para mamayang gabi na lang ako magluluto ng kuan, ng panghapunan na karne, ano? Masarap kasi ngayon yung karne, yung talbos. Pero yung talbos ng kamote na ito, abay, abot pa ito hanggang tatlong araw, no? Mabibigyan ko pa ito sila kuya. Gusto din nila to eh. Oh, tignan nyo yan, oh. Napakakapal ng hamog sa taas, oh. Nasa taas na naman yung hamog. Dati dito sa baba, ngayon nasa taas. Kung nakaakyat tayo, ay naku po. Maganda sana, kaso napakadulas. Parang ganito rin, oh. Ayan, napakadulas po. Ha, sarap sana ah. Okay lang, okay lang yan. Kaysa sa madisgrasya tayo. Mas mabuti na yung nag-iingat tayo eh. Ha? Hanggang dito may hamog, oh. Ayan. Hanggang doon lang sa labasan ng bundok na ito mga busing. Tapos magko-continue tayo doon. Palabas na sa bayan ng Baruta. O sa tulay, no? Paglampas ng tulay. Ayan, hanggang doon na sa bahay. Naglalaro sila, naglalaro. Naglalaro ang mga bata. No, gaya nito, napakadulas nito. Ay, naku po. Kasi, no, <clears throat> bakit dumulas yun doon sa taas? Kasi yung mga dahon ng kahoy, no, na nalalaglag na, nalalagas na, yung nabubulok na, at saka naulanan, ganon, no? Yun yung mga madulas, no? Tapos nagkaka, ano ba tawag? Ano ba sa Tagalog yung paan, lumot? O most, ah, ano ba yan? Musi? <laughs> Ano ba? Ayop na to ah. Pinapahirapan ako ah. <laughs> No, yun yung napakadulas talaga. Abay, na ilang hakbang pa nga lang ako eh, nadudulas na yung paa ko.
Magpapatuloy pa kaya ako? Kaya wag na. Isa sa madisgrasya tayo, hindi magluto na lang ako at magkain. <laughs> Ay, naku. Diba? Doon, doon, sana plano ko na magyawyawan tayo sa taas eh. Kasi may napakaganda doon eh. Maganda rin naman sa baba, pero mas maganda sana doon sa taas. Kaya okay lang, kahit na hindi natuloy yung plano, at least safe tayo, diba? Safe tayong makakauwi. <laughs> Yan lang naman yung atin, nag-enjoy tayo, safe tayong makakauwi, no? Dahil may paglulutuan pa tayo, may paghandaan pa sa hapag, no? Yung pamilya natin. Kaya kahit na mabagal yung takbo ko, hindi na ako nagpapatakbo ng mabilis, at least nakakauwi ako ng safe. Iba na talaga eh. Hindi. Iba na talaga pag tumatanda ka na. <laughs> Dati-rati, oh, nang bata-bata pa, dati-rati, pag nagpapatakbo, paglabas sa bahay, ay nako, parang lumilipad. Pero ngayon, na-realize eh. Totoo talaga yung kasabihan na marirealize mo din yan balang araw. <laughs> Pagdating ng tamang panahon, oh, di ba? Ano, doon na lang po tayo mga busing sa kana sa paglampas ng tulay, malayo-layo pa yun eh. Okay? Kita-kits na lang tayo doon. Yan. So dito na tayo, no? Nakalampas na sa tulay. Yan. Inaayos ko pa eh. Ang ganda ng palay nila dito. Ang ganda ng palay, ang ganda ng panahon, ang lamig, ang sarap kumain. <laughs> Ay naku, kain na naman. Tapos papawis. Parang inuto natin yung sarili natin, pero yon yung kailangan eh. Diba? Magpapapawis, tapos kakain. And pag hindi naman tayo kakain, abay, mamamatay din tayo niyan eh. <laughs> At least yung nami-maintain natin, no. At uh, purong gulay, no, nung nakaraan, halos eh, isang linggo purong gulay. Ay nako po, napakasarap. May video din ako dyan na in-upload eh, na may alimasag. <laughs> Ay, naku, sarap. Ah, diba? Biyahe na naman tayo pauwi.
Dahil yan yung ano natin, content natin, eh, motovlogging eh. Pero at least may iba kayong mapapanood, hindi lang puro bla, motovlogging, no? May iba kayong mapapanood na mga video ko. No? May yaw-yawan, may kainan, may nature's, uh, ano ba yan? Nature's trip, di ba?
Just what you want. With you, I don't
So mostly, motovlogging.
feel the sweat inside my palm.
Kasi yan yung niche ko eh. <laughs> Dati hindi ako nagsabi ng niche na yan.
Cats on the street.
Ngayon niche ko na po yung motovlogging kasi dyan tayo, dyan po ako no na yan, nagsimula no
And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me
na mag eh, bara, bara-para ng paggawa ng video sa pag-motovlog.
I got issues in my head.
Kasi dati isda lang sana yung content ko eh. Kaso nakakaburing talaga pag isda lang araw-araw. Ba naman mag-upload ka ng puro isda, yung nagawa mo ganun lang paulit-ulit. Di ba? Nakakasawa pa ganun. <laughs> Okay lang sana kung bawat araw nalabas o nagawa mo, no, na iba't iba din naman ang ganap, pero eh sana ay iba yung mabibidyo, di ba? Gaya nito, no, araw uh, kung araw-araw yung paglabas, ganitong lugar makikita nyo, pero iba't ibang mga tao, iba't ibang mga sasakyan, iba't ibang mga mga ganap, no? Mga iba't ibang ganap, iba't ibang mga nabibili natin, ganon.
Gaslighting and confusing.
Kung kahapon bumili tayo ng kangkong, buka ngayon bibili tayo ng kamote, bukas bibili tayo ng saging, di ba? Iba't ibang ganap.
All of the solutions.
Hindi ka maboboard, di ba?
Stupid. When I'm alone with you, I never
Pero kung sa doon lang sa bahay, wala ka talagang magandang content doon. Apat na sulok ng bahay lang, pabalik-balik, paikot-ikot.
so useless. I feel diluted. My heart's
Tapos yung isda ko, nagkanda matay-matay pa. <laughs> Lupit talaga ng tubig namin ngayon. Kadami.
you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Nangunguha ng parang malunggay. Sarap. Isda, sinabawang isda yon. <clears throat>
You don't ever wanna set me free.
Hindi kaya sa munggo. Yan o, tinuloy-tuloy ko na lang po mga busing ha. Hindi na po tayo magkakat dito ah. Malapit na lang din naman to eh.
Yan na yung suki natin si nanay. Nalampasan na natin yung suki natin na si tatay. <laughs> Ngayon, palapit na tayo sa suki natin ng mga gulayan. Diba? Ang bilis na. Okay? Ganito lang po yung takbo ko, <clears throat> no? Hanggang sisenta para makaya ng brake ko just in case na may mga unexpected na mga moment na may liliko, may titigil, may ganon, makaya ng brake ko na i-handle yung bilis. Ano, kaya niyang patigilin kaagad. Alam mo, kahit sa tricycle, eh, na-overtaken tayo. <laughs> Oh yeah. Ganda na ng Happy Farm dun sa loob. Oh. Pero mula noon, hindi pa ako nakapasok dun eh. Nahiya ako. Kaya mo na yan. May mga nagpa-vlog din naman dyan eh. May ibang vlogger din naman na nakapasok na dyan. Mag-enjoy sila dyan. Ouch! Putik kayo na may bato. Akala ko putik. Putik na, nadulas yung, oh, ang ganda ng, ganda ng gulay ah. Kaso, bitin na. Kaya ano na yan, sa susunod. Eh, purong gulay na din naman ako eh. Nung mga nakaraan eh, makikita nyo naman yan sa ibang video ko na maunang upload dito, no. Halos purong gulay yung napamili ko dito eh. Gulay, isda, kunting isda. Yun. Diba, malapit na tayo. Ayan na si nanay. Dito na si nanay na suki natin sa gulay. Ang gulay na pampahaba ng buhay. Ayan. O, diba? Good morning. Alas Ilonggo, bahay mo. Oh, diba? Shout out, Alas Ilonggo. Ayan. <laughs> Paring Alas. Shout out. Let's, let's go home. At ako'y magkikidkid. Napaka mo, napakahirap nito gawin ng pan na to, no? Kasi kaya panin ko pa, no? Ay gayat-gayatin ko pa maliliit. Tapos eh, pan ko pa yan, kumu kumuin hanggang sa lumabas yung pan, piga-pigain hanggang sa lumabas yung katas niya, no? Yung katas ng dahon na yan, ng talbos na yan. Kailangan mai-extract yan para hindi pa, pa hindi maging mapakla, no?
Yan, dito na tayo malapit sa kanto. Yan, maraming maraming salamat ulit mga busing ha, sa inyong parating pagsuporta. Yan, solid na mga supporters. Shout out. Apa and Papa's Vlog, shout out, no? Kung hindi ko man na-mention yung napapa-shoutout, sino ba yun? Nakalimutan ko ha. Okay lang, okay lang yan. I-scan ko na lang mamaya. I-screenshot ko. Yan, dito na tayo sa bahay. Saan ka pupunta, Mama Empay? Yan. Oh, yeah. Hirap. Yo! <laughs> Ugbos ka, balinghoy. <laughs> Yan. O, di ba? Wala na namang tao, pero gumagana yung T V. Ina, iniwan ko lang kasi kanina na nakandar, baka sabi ko lalabas mama eh. Yan po mga busing, no? Hanggang dito na lang at maraming salamat. Love you all. Bye-bye.